At meron akong nakitang tira ng kambing. Natapo kasi ng kambing ang aming luyang dilaw. Pero mukhang meron siyang, ayan o, mukhang meron siyang makukuha. Tingnan natin. Buti may natira pa. Ay, meron pang ano. <laughs> Very good. Meron na buhay. May nakuha ko. May natira naman pala. Tira na lang po ng kambing yan, mga guys. Oh. Nakapag-harvest na ay namamatay na pala, oh. Di ba naka-harvest ako? Ito pa yung na-harvest ko dito. Itinanim ko lang sila uli. Ito pa. Ayan. Siling. Ang tawag dito? Turmeric, oh. Siling dilaw. Ay, siling dilaw. Luyang dilaw.